Hello everyone, welcome back to my channel, Ate Fe Mix Vlog. Ayan, nandito kami guys sa aking kapatid sa bukid. Ayan, syempre yung bahay niya at nandito ako sa likod ng bahay nila. So, ayan, ito yung, ayan, nung nakaraang taon nandito din ako. Na-vlog ko na din to. So, update lang to guys. Ayan. So, ayan o. Ang bahay nila. Masarap dito manirahan guys. Malayo sa kabihasnan, oh. Yung chicken. Chicken. Hello, chicken. So, wala dito yung kalabaw ko guys. Eh, nandun sa, ano, sa kabilang ilog doon kasi meron doon mga ano, mga damo-damo pa na pwede makain ng kalabaw. Kaya wala dito. Ayan siya ay aking puti. Ito yung kanilang basakan guys. Ayan o. Yung basakan nila. So, hindi pa kasi gaano maulan dito guys. Kaya ganito pa lang oh, medyo dry. Medyo dry pa yung kanilang ano, yung kanilang palayan. Ayan. So, ito yung lugar nila guys. Yung aking lugar ng aking kapatid. <laughs> Diba?
Way pa gani pa namin, paano mag-ayo? Hindi, way pa namin.
Ayan.
Wan nga kutaw-kutawon ina,
Ay, matuon ko maubos, punta ka man kay Tita Muling.
Ay, pila pa ka bulong nabilin?
Ay, bag-o pa lang.
Ma'am, ma'am, bayo ko.
Gaulan.
Wala ka pagdod. Wala ka ulan papagdod ka. Ma-slide kami, pero arang.
Doon ang slide.
Ate, swing kami. Ikaw, kami
Ayan guys, so maganda dito. Ayan. Thank you so much for watching everyone. Ate Fe Mix Vlog.
Maskol ka na pala bukas sa Lunes.
Ha?
May klase ka na sa Monday.
Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday.
Kaya hambal gani ni pare, kung imo makukutawon kan ang ko ba na. Ko pero siya ya, pati ka kasi ya si Mari nagkapamati, paayong ko ini.
Ikusta.
Basta hindi mo na ako kutakutawon.
Wala mo sa mo na sila.